Hello guys! Welcome back sa aking channel. Kumusta kayong lahat? Taos puso akong umaasa na bawat isa sa inyo ay gumagawa ng ganap kahanga-hangang maayos. Mga kaibigan, ang video ay medyo huli na ilalabas ngayon pero ipinapangako ko na mula ngayon magiging regular na ang mga video dito sa channel na ito. Maaari nating gawing layunin ang isang komprehensibong session araw-araw sa YouTube. Ngayon, pipili ako ng ilang epektibong estratehiya at ipapaliwanag ang kanilang lohika at prinsipyo. Tingnan ko kung saan ako kukuha ng trade. Paalala, ito ay hindi payo sa pananalapi. Kung gusto mong mag-trade, gawin mo ito sa iyong sariling peligro, okay? Ang pangangalakal ay mapanganib at hindi lugar para kumita ng maraming pera sa isang araw. Sige guys, kaya negosyo ang pangangalakal, hindi pagsusugal. Kung ituturing mo itong negosyo, may tiyak na porsyento na dapat mong tunguhin at ang pagkuha ng kita sa porsyentong iyon ang tama. Kung masyado kang matakaw, maaari itong maging mapanganib. Okay, una sa lahat, magsimula tayo ng isang bagay dito sa video. Okay guys, kaya ngayon maglalagay kami ng ilang trade dito. Para sa susunod na kandila, maaari tayong kumuha ng trade pababa dahil ang trend dito ay pababa. Kaya maghihintay ako ng kaunti at susubukan kong maglagay ng trade para sa pababang hakbang. Sige guys, maghihintay ako dito ng kaunti. At gusto kong makakita ng tamang antas para mailagay ang aming kalakalan doon ng eksakto. Eksakto. Okay guys. Kaya't dito ko na-trace para sa isang pababang paglipat. Okay, kaya sa tingin ko ang merkado ay maaaring pumunta pa pababa dahil ang kasalukuyang trend ay gumagalaw pababa. Walang berdeng kilusan dito ngayon dahil pagkatapos lamang mabuo ang berdeng kilusan, magkakaroon ng bahagyang bullish na sandali sa merkado. Ngunit sa ngayon, meron tayong bearish na kilusan at sasamantalahin natin iyon at i-trade ng naayon kasunod ng trend na nangyayari dito. Tama, bakit tayo dapat sumalungat sa uso? Kung sasalungat tayo sa uso, maaari itong maging mapanganib sa atin. Kapag may trend, gumagalaw ang market sa parehong direksyon ng trend. Kung tumataas ang merkado at ang trend ay pataas, maaaring mas tumaas pa ang merkado. Kaya mag-trade tayo pataas dahil ang uso ay kaibigan natin. Okay guys, kaya ang trend na ito ay naging kumikita para sa amin. Kaya ngayon susubukan kong maglagay ng higit pang mga kalakalan dito. Hayaan akong suriin ang pangalawang chart dito. Kaya ang nangyayari dito ay greenish ang momentum. Kaya kung ang merkado ay bumubuo ng pulang kandila dito at nagpapakita ng bahagyang mas mababang pulang kandila, ang mas mababang pulang kandila ay nangangahulugan na ang presyon dito ay mas mababa. Kaya maaaring tumaas pa ang merkado at bumuo ng isa pang berdeng kandila. Ang merkado ay nasa upside. Kaya kung ito kandila kahit kaunti, kung may mababang pulang kandila, mag-trade tayo sa ating direksyon. Kung wala, tingnan natin ang susunod na mangyayari dito.
Okay guys, kaya sa tingin ko tama na kumuha ng kalakalan para sa pataas na direksyon dito dahil ang merkado ay bumuo ng berdeng kandila dito. Kaya medyo gusto ng market na pumunta sa pataas na direksyon, di ba? Dahil ang dami sa merkado ay higit sa berdeng bahagi dito. Pula na dapat medyo bumaba nga ang palengke pero biglang putok at nabuo ang berdeng kandila. Ibig sabihin, nais ng merkado na tumaas. Kaya kumuha kami ng pataas na kalakalan dito. Maghintay tayo, maaaring ito ay berdeng kandila. Kaya't kapag naglalagay tayo ng kalakalan, kung sa tingin natin ay may trend at ilalagay natin ang kalakalan ayon dito, mas mataas ang posibilidad na ang merkado ay lumipat sa direksyong iyon. Karamihan sa mga tao ay nagtatakda ng antas at kumukuha ng retracement o reverse trade. Ngunit kapag tayo ay nagsasagawa ng reverse trade, kadalasan sa halip na kumita, tayo ay nalulugi. Kaya sa tuwing kukuha ka ng reversal trade, palaging may mga ganitong posibilidad. Sa O T C, maaari kang matalo dito, ngunit kung ikaw ay mag-trade sa O T C, sige, Pocket Option man ito o QuoteX o anumang iba pang platform, hindi ko sinasabi sa iyo na Pocket Option lang ang dapat mong gamitin, magagawa mo ito sa anumang platform. Sige, kaya sa tuwing ikaw ay nangangalakal, kailangan mong sundin ang wasto at itinatag na trend. Sige, kaya may ipapakita lang ako sa iyo. Hindi ako nagre-rekomenda ng kahit ano sa iyo. Kung gusto mong pumasok sa trading, sarili mong desisyon yan. Ipinapakita ko ang tutorial na ito para ipakita kung paano ako nakikipagkalakalan. Sa video na ito, hindi mo kailangang sundan ang ginagawa ko. Hindi ko sinasabi na gawin mo ito sa ganitong paraan. Ngayon, susubukan kong kumuha ng mas maraming trade. Kaya itatakda ko muna ang antas na ito at ilalagay ko ito dito. Ang buong senaryo natin ay nakabatay sa kandilang ito. Kung ito ay bumuo ng berdeng kandila, may pagkakataon na kumuha ng isa pang kalakalan para sa pataas na paglipat. Kung hindi, kung magsasara ito na may kaunting mitsa, magsasagawa ako ng trade para sa pababang direksyon. Maghintay tayo at tingnan ang mangyayari. Kung may malakas na berdeng kandila, papasok tayo sa pataas na kalakalan. Kung wala, isasaalang-alang natin ang pababang kalakalan dahil maaaring bumaba ang merkado. Sa tingin ko ang market ay uusad dito kaya maaari naming isaalang-alang ang isang berdeng kandila. Kaya't maingat akong kumuha ng trade pataas. Mula sa tumpak na antas na minarkahan natin, kung bumaba ang market, tiyak na isasaalang-alang ko ang pagkuha ng isa pang trade pataas. Okay, kung bababa pa ito, gusto kong mapalapit ito sa antas na ito. Ang aming crucial na antas ay nasa ibaba lang dito. Dito, kumpiyansa akong makapaglagay ng isa pang karagdagang kalakalan para sa pataas na direksyon. Sige, walang nagmamadali, walang nagmamadali. Tingnan natin guys, dahil hindi ito ang O T C market.
Kaya maghintay sa lahat, sandali guys. Kaya sa tingin ko ito ay bubuo ng berdeng kandila pero tingnan natin kung ano ang mangyayari. Okay, kaya guys, ang trade na ito ay na-refer. Hindi ito kumikita o pagkalugi. Sige, ito ay na-refer dahil ang aming pagsusuri sa kalakalan ay tama sa pangkalahatan ng partikular na kalakalan na isinagawa dito. Walang pag-aalala. Tingnan natin ang isa pang kawili-wiling chart. Okay, tingnan natin ang C A D C H F. Kaya guys, I'm going to trade on this for a downward move dahil papunta pa rin sa downside ang trend natin. Sige, kaya markahan ko ang antas na ito. Ito ay isa lamang sa aming mga kapanapanabik na antas at ito nga ang isa pa. Isang ganap na kakaibang karanasan. Maaari tayong bumaba, sa tingin ko, dahil sa tingin ko ay hindi magkakaroon ng anumang bullish kilusan dito. Kaya naglagay ako ng isang pababang kalakalan dito. Sa palagay ko ay hindi maaaring magkaroon ng anumang bullish na paggalaw dito. Ang merkado ay bumababa ng napakalinaw at maayos. Ang psychology na maaaring mayroon ang mga tao dito ay ang merkado ay tataas at retrace. Sige, para masira ang psikolohiyang iyon, ano ang mangyayari sa O T C market? Ang merkado ay bababa, tama? Kaya maghintay tayo guys. Okay, kaya dapat itong maging isang pulang kandila guys. Kaya hintayin natin kung ano ang mangyayari dito. Kung ang kandila nating ito ay magiging pula na berde at magsasara gamit ang isang mitsa upang maisaalang-alang natin ang ating susunod na kalakalan sa pababang direksyon. Dahil ito ay maaaring maging isang retracement na kandila para sa atin. Kaya basahin natin guys, okay? Kaya't naglagay ako ng dalawang trade dito para sa down mode tulad ng sinabi ko sa iyo, sige, dahil maaari itong maging isang retracement na kandila. Guys, sige, maghintay tayo. Dahil nasa taas ang level natin, kaya mababa ang tsansa ng pagtaas ng market at nasa downside ang level natin. May mas mataas na pagkakataon na mahawakan ang antas na ito, kaya maaari rin itong maging malakas na pulang kandila. Iyon ang dahilan kung bakit dapat nating ibaba ang kalakalan, matiyagang maghintay at bantayan ang galaw ng merkado. Kahit ngayon, sa sandaling ito, ginagawa namin ang mga bagay sa merkado na may panganib. Ang pangangalakal ay isang mapanganib na negosyo, tama ba? Ang tiyak na halaga na talagang natatakot akong mawala, ang particular na halagang iyon, hindi ko lang ma-invest. Sige? Maaari lang akong mamuhunan ng responsable kung ano ang hindi ko kinatatakutan na mawala. Okay, para makita mo naging profitable ang trade natin dito. Guys, ganito gumagana ang kalakalan negosyo. Kapag nagiging berde ito, hindi magiging kumikita ang ating kalakalan. Maayos ang kalakalan. Pero ngayon, kumikita na tayo kaya hindi na kailangan na kung susundin mo ang mga bagay na ito, price action, kikita ka rin. Ngunit ang pangangalakal ay parang isang malalim na kaalaman at masalimuot na pagsisikap. Kailangan mong maunawaan ang iba't ibang antas ng merkado. Mahalaga ring maunawaan ang malalakas na antas ng suporta at paglaban, pati ang dami ng kalakalan. Dapat ding maunawaan ang psikolohiya ng merkado.
Makakamit mo ang isang bagay sa pangangalakal, ngunit hindi ko sinasabi na magsisimula ka perpekto. Magsisimula kang maunawaan ang ilang mga bagay ng paunti-unti. Kaya guys, iyon lang para sa video na ito. Sana nagustuhan mo. Kung ginawa mo, i-like ang video at kung bago ka sa channel, mag-subscribe. Salamat sa panonood. Bye-bye!